Ito pong dalawang Sabado ng ating pag-aaral, sa tanong na sino ba yung Diyos na yun na nangako, meron tayo pong 6 na katugunan doon. Ang Diyos na ito ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Diyos na tumutupad ng pangako. Diyos na may malasakit sa kanyang bayan. Diyos na tagapagpagaling ng karamdaman. Diyos na tagapagkaloob ng lahat ng kailangan ng kumikilala sa Kanya. At Diyos na makatarungan. Halos wala ka nang hahanapin pa. Dahil dito, sa ating suliraning pambansa, ang COVID-19, na ngayon ay pandaigdig na pandemic, kung ang panig ng Diyos ang titingnan, siguradong higit pa ang Diyos, higit pa na sapat ang Diyos upang malipol niya ang coronavirus at ang lahat ng variants nito. Hindi lang sa ating bansa, kundi sa buong daigdig. Ang suliranin ay nasa panig ng mga tao na hinihintay ng Diyos na makakatuang niya mga taong handang magpakumbaba, manalangin, hanapin ang kanyang kalooban at iwanan ang kasalanan. Handa po ba tayo na mapabilang sa grupong ito? Sino ba ang Diyos na nangako sa 2 Cronica 7:14 na kung ang kanyang bayan ang magpakumbaba at manalangin? Sa dalawang Sabado po ng ating pag-aaral ay ating lalaman na ang Diyos natin ay Diyos na nagpakilala ng anim na pagpapakilala sa atin. Nais ko pong itanong sa bawat isa, ready po ba tayo na makituang sa Diyos sa paglipol ng coronavirus at ng lahat ng variants nito sa ating bansa? Kung ready po tayo, apat na bagay lamang ang kinakailangan sa atin at ang apat na bagay na yon, tutulungan pa tayo ng Diyos para ating magawa. Kasi po wala tayong kapasidad na magawa yon. Tutulungan tayo ng biyaya ng Diyos. Napakalaki ng magiging pakinabang sa isang napakaliit na sakripisyo na ating gagawin. Sana po Ang mga nakapakinig sa akin ay sumama at mag-akay pa ng iba para maging katuwang upang ang Diyos kumilos, lipulin ang coronavirus sa ating bansa. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon.